Batch nine ng mga dating rebelde naman sa Northern Samar nagtapos din ng Alternative Learning System o A L S program ng DepEd. Ang bawat isa at tumanggap naman ng forty thousand pesos na tulong. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R H thirty-four. Maayong buntag mo, Jane.
Nagtapos sa Alternative Learning System o A L S program ng DepEd ang Batch nine ng former rebels sa lalawigan ng Northern Samar. Ang pagbibigay edukasyon sa mga ito ay bahagi ng Local Social Integration Program ng pamahalaan. Dumalo ang iba't ibang opisina ng gobyerno at sinaksihan ang pagtatapos ng mga former rebels sa nasabing programa. Ang Batch nine Former Rebels Completion Ceremony may tema na Testament to Unity, Transformation and Hope for a Brighter Future. Layunin ng programa na mabigyan muli ng pagkakataon itong mga former rebels na muling makapagsimula sa pamamagitan ng Alternative Learning System o A L S na muling pagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Sa nasabing ceremony, ang bawat former rebel ay tumanggap rin ng immediate at livelihood assistance sa ilalim ng Local Social Integration Program, halagang forty thousand pesos bawat isa sa kanila. Suporta ito ng pamahalaan na makapagsimula ng bagong buhay kasama naman ang kanilang pamilya. Dumalo sa nasabing aktibidad sa pagtatapos ng mga former rebels, mismo si Northern Samar Governor Harris Christopher Ongchuan kasama ang iba pang mga namumuno ng opisina ng gobyerno dito sa lalawigan ng Northern Samar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.